Duha ka sa dili pang pa kalagkalag, dunay pipila pa lamang ka mga ang mibisita sa mga samang sa dakpayan sa sugbo. May palang lang ang mga tagtungod nga mibisita bisita sa lubnganan sa ilang minahal nga may sa agig paghinomdom kanila. Isip papangandam sa kalagkalag, aduna na pipila nga mibisita bisita karong adlawa ari sa samang sa kareta. Nagpahinlo o nagpapintal sa lapida o lubnganan sa mga may taliwan nga mahal sa kinabuhi. Si Bibilin Marahay, nga taga-hipodromo, Mibisita siyang bana o giyang anak nga mitaliwan tungod sa cancer kani 2019 aron magpalimpyo o papintal sa ilang mga nitso. Karoon pa kakasbisita dere sa karata? oh, karoon pa kay nagpasuga po ko. Kita mo gibisita Ang akong anak nga si Janroy Pertusan nga o gang papa. Ano man na siya, kanang 5 years na po siya, mag 6 years next year, paghabuwa sa akong anak. Sa, uh, Mayra man, naghandom kung pwede yung mo balik, <laughs> maenta. Samtang ang mga sakop sa Cebu City Environmental and Sanitation Team, kung sisit, na ginahinay na o deploy sa syudad, aron maghinlo sa kada lugnganan sa lain-laing samang sa sugbo. Atong nagsugod mi kagahapon yung adlawa mo. niya hangtod ni sa November 3. Pila mo kabuog tanan? Ang akong kuan, buntag hapon mga mga tao nga mo duty, balik 121, 121 makabuog niya nga BEO sisit. Ang naay first batch mo 6 to 2, dahil ang second batch, o oh, 6, to 12, dahil ang second batch 12 to 6. Sa laing bahin, minuspasad ang halin sa mga manindahay o buwak o kandila, apil na ang mga tigpinta sa lapida dinhi sa kareta. Si Silvestre Rebelio nga tig-ukit sa lapida o Teodorico Mabelio nga tigpinta sa nitso o glote, may nga wala pa kayo bisita nga nanginahanglan sa ilang serbisyo karong adlaw. Ang pagukit sa lapida, maabot og kapin pipila ka oras ug makuha sa mga kabanay human sa tulo o pat ka adlaw. Samtang ang pagpintal sa nitso o lote, magdepende sa gidak-on og klase sa lugar nga pintalan. Sagaran na ni kalakal ug mamahin Kanang 5k ang usani, kanang dako ba 5k for 5 ana. Pero inyo hang yung pangayo sirado sa 100 Oh, wala ni nya og video ang kadaggan kaya City city at so, marunang mga. taga tuig, kapintal. Kaya na good. One five rin One five. Saan naman, kanitsohan? One five. Kaya nito, sa... Kaya Depende na sa presyo, ang mga, mahal na ang kada Kaya power, kuha rin rin kada kaya Ako may mintinan sa nilimpio. Ah, so kanina. So, Tuwam ng tri sambuwa na ni. Man usa ka tuig ang bayan ni tres size. Oh, lot ilam ning buti. Eh. Pero maminta pud ka sa mga ni. Oh, mental. Nya 15 sa dimo pangayo. Dili. Nana tag 200 man na. 200 da littering. Si Anthony Agustin nga tendero sa buwak ug kandila, mipahibalo nga bisan pa sa nagkaduol nga okasyon, wala gihapon mo saka ang presyo sayang baligya, og sa baligya o nagpabilin ra kini sama sa adlaw-adlaw nga presyo ni ini. Ang karon ma'am lahi to sa naging tuwig sa karon kay Mingaw. Gumikan sa trahedya ba sa linog-linog, mao na uban taw na sila. Hmm. Pag last year, daghan last year gikan sa September, September 30 anak daghan ang tawo, na ng October kana daghan to kayo. Sa karong karong tuwig Mingaw gid kayo. Kalag-kalag? Kalag um, kasagara, na final na mo na halin diri makalin may size 7,000. Ano, pinakadako na na mo, ana. ano. siya, ma'am? Tag, lima siya? Amo ah, nagipataasan gamay. Kaysa, kung wala ila yung question, tag dos, siya, barato ra kayo ni Diri. Uh, Maawag yung gapon presyo ha, barato ra kayo. Yeah, ang imuhang kuan, mga buwak, <laughs> pila sa limang balik. Barato ra, ma'am, tag-40. Maurog na siya ang presyo. Maurog yapo na ko laing alon. Ako laing yung siya 20 ra na siya. Bisan pa man sa Kamingaw sa Kareta Cemetery, nagmalaumon sila nga mudasok ang mga mubisita sugod ugma Oktobre 31 hangtod Nobyembre 2. Sa pika's Bahin, gideploy na ang mga personnel sa Emergency Medical Services, Special Rescue Squad, Quick Response Team o ang Philippine National Police nga magbantay full force 24 oras. Hangtod sa katapusan sa mong okasyon, aron masiguro ang kalinaw o kasiguruhan sa tanang mamisita sementeryo sa kareta. Samtang ang kadagkuan sa Santo Rosario Parish, gidili ang pagdala og mga pets, mga armas, loudspeakers, mga hinagiban o mga makahubog nga ilimnon sulod sa menteryo. Able ang kareta cemetery sa Oktobre 31, gikan alas 5 sa buntag hangtod alas 10 sa gabi, Nobyembre 1, gikan alas 5 sa buntag hangtod alas 12 sa tungang gabi'i i, og Nobyembre 2, gikan alas 5 sa buntag hangtod alas 10 sa gabi i. Kini si Cinderling Trinidad, alang sa MyTV Cebu.